Mabait tong pasahero ko. Ano, sa Marikina kami, nahatid ko. Huminto lang kami to, bibilhan ako palamig. Shout out sa'yo, sir. Bait mo. Ito. Diba? Yan. Atoy. Gulaman?
Oo, bayad ko.
Bawasan mo na lang, sir.
Yeah.
Salamat, sir. Silong ka muna, mainit. Ay. Okay. Kuhaan ko muna. Init. Bait ang pasahero ko. Hindi ako pala. Dala ng helmet ko. Yan, mga palangga, imbes na pasyudad tayo, pabukid na mahinoon eh. Ganda dito, lunga muna tayo dito. Nasa Marikina, San Miguel tayo, sa may Fortune. Ah, ganda dito. May tulay pa sa kabila. Gala-gala man tayo, wala pa pasahero. Ayos ah. Oh, may lagusan pa doon. Saan ka pa? Nagtrabaho ka na, namasahero ka pa, nakagala ka pa. Grabe na yan. Ang ganda dito. May tulay sila. <laughs> Ayos ah. Nice one. Ah, may bata doon ah. Oh, di ba? Ganda. Malalim to. Malaglag ka dito. May pasahero ako papuntang ng ano, Marikina. Maghatid din ako ng pasahero dito. May pasahero na naman ako. Kaso lang, imbes pasyudad tayo, pabukid na mahinoon eh. Pabundok naman. Ang ganda dito. Hindi ba? Makaka-experience. Pag ganito trabaho mo talaga, makaka-experience ka ng mga ganitong area. Ah, di ba? Nice one. Shout out sa mga taga dito. Love you.
Snack for today, no? Dahil umuwi tayo ng medyo maaga. <clears throat> Excuse, medyo tinamad tayo ngayong hapon kasi yung pasahero ko naman papunta dito malapit sa amin, kaya umuwi lang din ako. Bukas na ako mabiyahe ulit, mga palangga. So, stock natin ito. At yung anak ko naman si Rachel Ann, binilhan ko ng ano na yan, french fries. Ito naman sa asawa ko. Mangga. Gusto niya mangga daw. Mangga gamit ka. Yan o, ganyan yung mangga. Sarap din itong mangga na to. Diba? Sarap. Kakain tayo. Sa junior ko naman, biscuit na yun sa kanya. Ayos na yan. Goods na yan. Tara, kain tayo. Sausaw natin sa suka. May suka to. Ang halaga nito, 10 piso. Mas isa. Bituka ng mantik. Mga palangga. Sarap. Suka. Ah! Ah! May asim.